Kukunin lang ba yung kakamayin lang?
Hindi, makikita lang yun.
Ay, iba-iba may-ari nito. Kaya iba-iba. Ilang pit yan?
Hmm.
eighteen. Oh.
Ito, yan.
Eh, bari-bari. Iba maliliit pa eh. Yung malalaki lang.
Ito sana. Ang dami. Ang dami, no?
Yung iba eh.
Ganito ang pagkuha ng tubing-tubing. Pinupulot lang.
Pag maliliit, wag muna, no?
Hindi, wag na yung mali.
Gilid-gilid lang pala ito eh.
Madami siya sa, no? Pinupulot lang, oh. Pag sa kanila, bayojog, saan, ano? Parang, kuwan lang nila to. Ayaw, ayaw nila dito, ayaw nila to. Tinatapon lang nila. Pero pag ano naman, binib, bin, bin, binibinta to, mahal din yung isang lata nito, san?
Ito wala ganito.
Hmm.
Ito may kakaiba.
Ha?
Shell. Ito ba ito?
Hindi na yan. Basta yung ganito lang. Tignan mo san, oh, pinupulot lang, oh. Kuha ng tubing-tubing.
Ganito ang pagkuha namin ng tubing-tubing.
Naku, may nakalabas pa. Ba't ito nakalabas?
Dito sa amin, pinupurot lang.
Nakalabas pa to.
Oh, yan, pwede yan.
Ano mo?
Ito, nakakapa din siya. Sa Maynila to san, wala no.
Wala.
Dito lang talaga sa probinsya. Pati kwan dun. Ang tawag dito.
Lahat yan, may bayad.
Lahat, binibili na dun no.
Mm.
Hindi gaya dito sa atin. Dito sa probinsya na kwan. Basta masipag ka lang ano.
Wala na ko. Benta mo, no? Pag marami ka nakuha.
Oo. Sarap din pulutan to.
Sa karito, gata. Lagi tinitira namin napapasa, ano? Mabalin.
Pag sila bayaw-jog, ano. Parang kon lang nila to.
Pag trip lang nila, no?
Oo. Ito, oh. Ang dami. Malaki pa oh.
Ako nga, oh. Ang tulog pala manghuli nito.
Hmm. Alright, ito yung nakuha naming tubing-tubing. Sarap iluto sa gata. Ayan. Ito guys oh. Kalahating timba ng boysen. Pauwi na.
Dapat bumili kang pang cellphone na pang vlog.
Okay.
Pero nga, tag seven thousand.
Thanks for watching.